Ito, may mga natumba naman, dito tayo kukuha. Kahit ano lang, kahit ito lang isa, okay na ito. Malaki naman, okay na ito. Putulan natin. Okay, balik. Balik na tayo. Ito ang ginagawa ko sa tubig na ibinibigay ko sa crayfish. Dahil galing siya sa gripo, kaya ini-stock ko muna siya tatlo hanggang apat na araw bago ko palitan ang tubig ng crayfish. So, ilalagay ko lang muna ito sa isang <clears throat> lugar na hindi siya marurumihan.